Dito na namo. Awa mo kayon. Wa mo kayon ha. Nganong gamay ra man ta karon? Ha? Nganong gamay mo ron? Junalyn, Rosa, Janet, Carmen, Jocelyn, Rebecca, Telma, Mary Grace, Janice, Christine, Joy. Ingon si Kagawad kay wa man daw mo nalipay og tagaan mo og kaning kuan. Kaning katong amot-amot namo iparapol na lang daw. Kay nalipay pa mo ba ingon ako kaganina? Isa-isa gid mo ron. Richelle Maglangit, Eduardo Armada, Julene David, Mercy, Helen, Elvet, Lenny, Jennifer, Gemma, Mary Grace, Mary Grace, Mama, Evelyn Claros, Felix Deloso, Cheryl, Emilita, Aida, Emily, Esther, Merlinda, Carmelita, Ellen Joy, Milagros, Milagros Juarez, Mama ba? Kani? Milagros? Asa si Milagros? Nakadaog kag raffle, ma'am? Wala? Corley, Bibincia, Chima, Sherami, Merlita, Elinda, Jerry, Flor, Analinda, Jercel, Geraldine, Erlinda, Charity, Roslyn, Estrelita, Meldy, Merlinda, Rose, Adreline, Amakin, ang pinakalas. Ang pinakalas po na ay premyo. Bonus. Isa sa pinakalas ha, Adreline Amakin. Mag-istorya taon niya dito sa sulod sa barangay ha. Tagaan ka kag bonus. Duha mo ka mo kaganina, kinsa ganito rin? Rose Lumbong. Ate si Rose. Kamong duha. Ah, tumo sa sulod niya ha. Ang atong mga environmental staff, Akilan, Bandalan, Kabaho, Maki. Ah, tara. Naraw! Daghang kayo. Lipay lagi na, lipay lagi. Sanas kay kau kawalin gini, lipay. Kapina na kay nakadakal ron.
Tanawa niyo sa inyo ha. Ay, hindi pa kusog taas karon kawaran ng bagay. Mas karon na kadaka puta tanawa yun. Ay, hindi sila pasok ka ba't nga tagi kwarta? Ha? Sa sunod pagtarong ha. Lain ni mga sukol sila kay mga tagi kwarta. Kabaho, Gimbal, Maki. Kumpleto mo? Asa si Miss Akilian? Akilan. Naa, si Miss Bandalan. Si Miss Kabaho. Wala. Silver, si Miss Kabaho dahil tatlo ko kung konsep. Gimbal. Maki. Si Madam Maki po, di balo ha. Silver, lista ni mo, lista to. Daya. Castona, Grace. Ah, si Grace. Katong nakadaw ka ganina. Pulangkos. So si Maki lang o si Kabaho ang wala. Ibalo ninyo ha. Gusto ko makabalokin sa to. Pati itong sa kuan, pati itong sa B S W. O sa pro leader. Ha? Okay. Ang atoang mga health work, ano, no, no, no. Atong mga daycare centers worker. Belarmino, Ceresti, Fernandez, Ontal, Claveria, Bungkalan, Nina. Nina Castro? Teacher na siya, Nina? Ha? Apil lang dire. Ay, nasa na nito. Di ba si Barangay Development Council member na sila? Ayaw, yapilin niyo nila sa daycare worker, ha? Napili sila na Nina sa daycare worker. Na teacher na sila na Nina. Artaso Judy. Okay lang ma'am ha, kung sakaling kato sila dili makani kay na mga klase na ha. Okay lang. Pero kamo kinahanglan na mo ha. Narman sila diya. Pero naman representative. Mga gwapa kayo itong mga daycare worker no. Namuti na ilang mga liog, ilang aktak, ilang siko, kay aircon naman sila. Nanay pito, yung gwapa mo, dua. Samot. Pang lipstick mo ha. Sige, sige. Inom mo atong buwan, atong glutathione. Lupon. Asan sa lupon? Silver.
Okay, Mister Villa. Sayas, Villa. Wala. Lista, lista kasi sa to wala. Alasagas. De la Gente. Palma. Sir Palma. Di ba kayo? Iskan kayo? Sustituido Pe. Si Ma'am Pe. Dahil na-mention si Ma'am Pe kaganina na if possible, kung namoy mga alitan sa itong mga silingan, if possible, sa level sa lupon or level diri sa council, sa mga kagawad, if possible, mahusay na ha. Ayaw na ninyo pabuta sa ilaha. Kay pag mabot sa ilaha, training na na kayo. After sa lupon, certificate of file action na na, korte na mo sunod ana. So if possible, sa level pa lang sa pro leaders, and then sa level sa kagawad, uh, mahusay na. Okay? Yang pinakasabot kaya, if dili mo mahusay sa pro leader, di pag mo mahusay sa mga kagawad, pag abot dito sa lupon, nahusay ra na gihapon. Pero sige ha, depende na kung sa inyong pagbati ha. Depende sa inyong feelings ha, sa katong mga na, na mga kaalitan ba. Basta ang tumong sa barangay is ang pagig-ariglo gyud sa inyong tanan. Basta kami tanan, work leaders, lupon, coordinators, mga kagawads, ah, uh, will always kuan kanang assure that we will extend our effort para magkaroon ng karegluhan na ang both party. So, ganyan ang principle na to. Sustituido Salderon, si Sir. Sir, after mamaya, si kamo ni chairman ay sa ha. Abayan, Abayan Alan. Nasa sir. Movilla. Wala. Divilio. Meliosa Selvino Senior. Montero Jose. Ah, legit ba? Beach na to, natawag na ako no. Si Mas Miss Monte natawag na ako. Si natawag. Kasi wala na ako natawag sa coordinators. Si Tin, natawag kay, ma'am, pangalan, ma'am. Sige, kay isiyagin ko kay mong pangalan, ma'am. Unsa to, ma'am? Mary Grace. Mary Gray. Mary Jane. Rostauro. Ha? Restauro. Ate. Ate mo tanan! Ato palakpakan! Mary Jane Restauro!
Kinsa pa wala natawag? Unsay pangalan, ma'am? Ma'am? Mary Jane Tamulo. Okay, okay, ready, ready, ready. Palakpakan na to. Wala tawag na kalimtan. Mary Jane Cristo! Kinsa kay wala tawag? Ibuna na nako ning microphone. Ha? Kinsa pa? Pasensya ha. Nagasunod lang ko sa listahan ha. So sa sunod, maglista mo ha. Wala ka natin sa raffle. Wala. Ah, okay. Si Kagawad Jimmy Tamundi, wala pa na lista. Pero na-mention na ganina ha. Sige lang. So, kamo ha, importante sa sunod, para maapil mo sa raffle. Sayang ka ay sa sunod, mo, ten kilos mo daw, eh, raffle mo mo. Okay? Sige, sige. Wala na ko'y nakalimtan kasi mga suko mo. Wala na ko'y nakalimtan. Anyway, tagay pa ko mga ten minutos na lang. Actually, next month, magkaroon na tao kuan, magkaroon na tao ka General Assembly. Sa General Assembly, dito na to ilatag ang katong mga accomplishment for five months na to na maybe five months na pagdumala ni Ma'am Joy, dito ilatag ang tanan. Tanan na itong mga projects, tanan mga accomplishment, o tanan mga plans. Sa atong mga projects, makalatag na dito ang katong mga presyo o ang katong mga kwarta allocation nga gilikom sa atong mga project. Pero pahapyawan ta mo. Ang katong dimension kaganina dito sa Purok Dos, I think naa na siya mga twenty million diha. Katong dito ila Feroz Balbido bitaw. Ang buhaton diha is magkaroon one og kuan kanang riprapping na kanang dike ba, dike ang buhaton dito. So I think mga fifty million na siya. Pero naay mga phase kana bang mura o sabi tawag na nila, phase one, phase two nga project ba? Ah, project one, project two. Kana bang dili bitaw itibuokon. So mao na siya nga project din ha. And ginaambisyon na to, diha lang ang atong giuna tungod kay nakita na to affected ang Camp Catitipan. Kay pag mag-clock man gud na din ha diha sa ila tubangan na Rose Balbido, kita sila kagawad ah uh, kagawad Suliba din ha, kagawad Akadaka din ha, usahay mag-inspection din dito. Pag mag-clog gani din ha, mo backflow dito sa may Catitipan. And Camp Catitipan is very affected ato siya nga pag balik sa tubig. Kay naa nay building din sa Camp Catitipan, katong R S A U nila, at mga combatant nila ba, maapektuhan, mabahaan ang ilang mga bala, ang ilang mga gamit, so affected kaayo ang peace and order sa syudad sa Davao. So mas prefer ko since nakakuha ko og allocation din ha, nakakuha mig allocation sa council, more or less mga fifty million na siya. Pero by phase nga, by phase. Dili na siya project sa barangay, pero pa project na siya sa D P. Kami lang ang nag-identify o kami lang ang nag-request ng mga ini pondo para i-riprap nato sa atoang mga ah sapa. So, giuna lang nato din ha, kay talagang affected kayo na. Sige, panawag sa kuha ang mga officials diha sa P N P, kadto pa sila ah, General ano, General Esco-, Escobal, sige sila panawag sa ato. So, unsay matabang sa barangay. So, gin-work out na to. Ah. So, karon nakaluy-an na gyud nakagawas sa project. Nakapangayo ka dito almost almost fifty million na siya. Pero ayaw mo ka unsa ha kay talagang phase by phase no, ginagmay na ating mga tulo ka phase na siya. So, ang sunod na tong buhaton din ha, ang kanina po diri sa may tulay. Diri sa may tulay. So, magkaroon na ko ng riprapping din na sa may tulay. Kaya gusto na ko, labi na diri sa Atbang, sa loon na to tong diri bitaw ila abay-abay na street. Sa loon na to na din ha, i-riprap na din ang mga kilid-kilid kay para magkaroon ta og dalan paingon dito sa kato bitaw gidonate ni ah uh, gidonate ni kinsa to? Kato nag-donate dito? Carpio, Carpio to no, na gidonate na kasi si Carpio, okay naman ang deed of donation, ah uh, napirmahan na sa mga igsuon niya tanan, almost seven thousand square meter to no? seven thousand five hundred square meter o ginegotiate na ni Kagawad Dakal-Dakal. So, ang barangay komunal now, naa na siya property pinaagi kang Judy Ann Carpio sa iyang mga igsuon nga mo dako, mosukod og seven thousand square meter. Ang seven thousand square meter, ang isa ka hektarya is ten thousand square meter. So kung naay seven thousand square meter, ang isa ka hektarya, tatasan lang mo three thousand square meter, ang nabilin na sa mga barangay officials o sa mga Carpio family, magbutang ta din ha o palengke. So palengke ang buhaton din ha, unya kung naay mga buildings nga buhaton, ah, kinahanglan katong building na dili pang pribado, of course, dili sa kapital, dili sa kagawad, kundi building siya para sa mga tao. Pwede ta magbutang ng opisina sa senior citizen, opisina sa tanang mga opisina, pwede na ito butang, dili lang pribado, kay mao imong sabot. Unya, palengke gyud ang ibutang din ha, ang pinaka major objective, palengke, ipangalan lang nato sa ilahang ninuno. Ang amo lang isabutan karon kung unsay ipangalan. So, basig pwede Barangay Komunal Bernardo Carpio Public Market. Ayan, pwede mga ganyan. Ha, naa tayo mga proposals. Pero, ah, mag-istoryahan na pag nila kagawad, mga kagawad na to, o ang Carpio family, kung sa dito mga ipang names na to. Pero pag ang good thing dito, ang importante dito is, naa na tay barangay site. So, pwede na ito magbuhat ng basketballan, pwede na magbuhat ng palengke, pwede na magbuhat ng buildings, anything na pwede na ito i-develop dito. So, yung ana sunod, ang may tabo anang portion, diya sa may tulay, sa may tulay.
Ah, dina na siya sa may tulay. At pangila kagawad dakal-dakal. So palakpakan na to ato mga kagawad sa accomplishment kailang nahimo kay wa na gyud mo donate og yuta diri sa tuang barangay. Ug dili pinaagi sa tama o kanang mahinahon nga pakignegosyate o pakigpangayo bitaw. So later on mission na nato na siya. Magkaroon ta ng accomplishment din ha, pag na to parang barangay komunal, naanay murag bangkiruhan. Nakatabang na ta sa panginabuhi sa mga tao dito interesado nga magtinda-tinda din ha, katong naw mga gulay, mga naw kalabasa, naw mga talong, naw mga katong mga hilig kayo ba? Kung ginamin, medyo mag-ready-ready na mo. Kay pwede mo magbutang din ha og mga stall-stall ninyo, tindag lamas, tindag kuan. Unya katong hilig mo ng mga isda, karne, pansit, ano tayo gusto itinda. Pwede mo din ha, ha? Pwede mo din ha. So later on, develop na gyud nato na. That's a great accomplishment sa ato ang mga kagawad, labi na kagawad dakal-dakal. Kay ilahang na negotiate, ato ang na-negotiate, amo ang na-negotiate, ang kana siya nga property. Okay? Wala mo nalipay na po. Lipay mo ba? Sige, ang um, pro konse, nasugdan na dito kap-kap, asa sa T I. Nasugdan ng kap-kap. Mo na nakatukingon dito namo sa council na siminto na padulong dito tanan. So, sugdan ng kap-kap ha, letter ang pormahan na, letter ang buhusan na siya. Dito sa, nakaagi na mo dito sa kuwan. Pro four, nakaagi na mo dito. Nakaagi na mo dito, kasi nakaagi dito. Ah, pangagi mo dito. Dito lang kagawa taon di unahan. Simentado na to dito, gikan dito sa Green Orchard, dito sa boundary na to. Padulong dito tanan, simentado na to. Karon, siguro next week pwede na to i-open. Pero human na siya og buhos, simentado na, hayag na kaayo. Motor pwede na dito makaagi, ang motor. Unya, diri lang ta wala pa ng kwan ha. Diri lang wala pa na semento ang katong diri sa D C M katong ambassador. Kay still uh, nagmagahig sila nga dili nila ipa-semento gihapon. So taas og lalis. Pero later on nagtuo ta nga mag-semento gihapon nato na. Wala lang tayo lalis sa legalidad. Okay? Unya, nag-text tayo si Ma'am Joy, ipaabot niya sa inyo man, ang pasensya daw kaayo, try daw niya makahabol, kay na ako gid siya ay meeting. Hopefully makahabol siya. Congratulate daw dito sa mga naka nakaunsan, nakadawat sa katong naswertehan, nakadawat sa katong rice. Uh, punan daw niya next week, uh, next month. Wala mo nalipay!
Sige, unya naanay daghan man kaayo unsa diri, daghan man kaayong kuan kaniyo, daghan unsa may tawag ani? Unsa tawag ani? Ha? Ay mo kabalaka kay bag-o na silang sweldo. Bagong sweldo. I-share daw nila sa inyo. I-share. Kanang gamay palipay lang ninamo sa nila sa inyo ha kay at least ang inyong pamasahe papadulong diri. Kung maswertehan, pero obligasyon yun nato ni. Lakbitan na po dahil nako ang gipaabot sa atong local government na kinahanglan magbinantayon ta karon ha, labi na sa peace and order sa atong barangay. Kaya dili ma dili man sa ingon nga dili makaya, pero mas effective, mas epektibo kung pati ang katawhan sa iyahang barangay dito sa matag barangay motabang sa pag-maintain sa peace and order. Ha? So tabang din mo kitang tanan, labi na sa mga purok leaders. Kinahanglan nato intensify ang pagbantay sa tuang kuan, sa tuang kanibang peace and order sa tuang barangay. Eh, very affected jud kayo ta. Labi na tong ilahang propaganda bitaw na uh, kanang pagpasudlo ng I C C diri sa tuang syudad. So uh, affected jud kayo ang peace and order sa tuang syudad sa Davao. Tungod kay hesitant ang tanan mga nasa authority nga mo conduct, mo buhat og mga kanang peace and order activity to pacify and to stop crime sa isa sa isa ka barangay. So kay basig pag naay na disgrasya, naay nahitabo, iapil dayon sa investigasyon sa I C C, iapil dayon sa kanang credit anang kamatay, even mga legitimate siya nga legitimate ba nga operation. So samukan, samukan na even kami mga kapitan affected kayo. Ha, so kita na lang sa tuang level sa tag barangay para makatabang sa tuang syudad sa Davao, makatabang sa tuang local government, particular kay Mayor Baste, kinahanglan kita in our own level, in our kanabang level. Ah, uh, paningkamutan na to nga makatabang ta o makapugong ta sa mga matag krimen. Actually, naa naman tayo C C T V, kaya na nato ang tanan ha nga ma-facilitate. So mga giya, pamaagi, ah, uh, unsaon na to pag uh, kanang pagsulbad ng mga ginagmayng problema. Okay? Okay. So excited na mo atong kuan, gluta, excited na mo. Gusto mo minaw? Paminaw sa mga kakuan mo lugaw. Kakuan mo lugaw. Ha? Ang ako mga staff di ay ako kuan, wala na ko na tawag ako mga staff. Atong mga staff di ay. Be, attendance sa staff. Congratulations sa katong nikanta kaganina ha. Congratulations. Tibay kayo siya og ma'am, asa ko si ma'am?
Si Ate Bibing, tibay kayo. Gwapo kay ka tingog, ma'am. Okay, kinsa may imong koreo si Kagawad Ros Balbido. Sige, sige. Ang ato ang mga projects, kung bitin mo, ah, by next month, sa ato ang assembly, ilatag to na to tanan ha, including ang atong mga presyo, ang atong mga allocation, funds allocations din ha. Ha? So, ay lang kayo kabitin, kay ready lang na mo tanan, prepare lang na mo tanan. So again, again, and again, sa atong mga coordinators, dako kayo po gamit sa pag-develop sa atong barangay. Labi na ang atong mga pro leaders. Sa ato ang mga lupon, dako kayo mag-develop sa system, sa pagpadagan, sa sistema, labi na kanabang pag-ariglo. So, in terms of barangay laws, diri sa atoang barangay. Ang ato ang mga health workers, padayon ha. Ito mga health workers, accommodate lang yan po ninyo kinsa itong mga board. Wala tayo cut off, cut off ha. Sa time ha. Wala tayo cut off. Katong mga taon sa bitaw, katong mga issues na ang atong ambulance naningil og kita mo ato itong ambulance na to naningil og uh, gamay amount para dili to siya singil ha nga tip sa ato ang kuan, tip sa ato ang driver ha, kay ginabawal na to na katulang tong insidente ha na naa sa layo kuhaon ang kanibang nagkaroon og miscommunication ba, abi na mo o medyo dool-dool na to pasyente nga kuhaon unya ang amo ang natubil is two thousand pesos lang sa unsa ni ambulance nya medyo short di ay ang driver mao to para makabalik diri sa atuang kuan, sa atuang syudad sa Davao, mao to nga nagpapuno siya. Dili to typical nga kanang nangwarta ha or nang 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 dilensya ang atoang driver ha, kay disiplinado ni ato ang mga drivers diri sa atuang barangay. Ug naman may madunggan nga nang kanang maningil sa inyo ha, manghirap mga sakyanan, maningil sa inyo ang driver, di pahibalo ninyo sa ako ha. Pero karon pa lang istorya nako nga ginabawal na to na o reklamo ko yan. Ha? Diri gani sa atong opisina bawal diha ang maghatag-hatag, bawal po magdawat-dawat. Stricto ta diha ha. So ayaw mo kaayo og ka kuan kanang kalain atong mga issues against sa atong ambulance. It is because kaysa lang to siya nahitabo niya, dili to siya dilensya. Na short ang iyang krudo kaya nga ang amo ang natubil ato is two thousand pesos lang niya, medyo layo-layo gyud ay kaayo.
Surog ka gabi ka sila Mirna. O mangutan na mo natungod ka pero ka sunod doon na tayo.
<clears throat> Dirito somewhere in asa to?
Mangutana lang.
Bati. Medyo layo-layo, kulang dai ang two thousand. Wala na ko anticipate, abi na ko kanang dulo lang ba ang area. Pero kinsa man tong affected, mangayo ko pasensya sa inyo, mangayo ko pasaylo kay dili kay ko swito ha sa estimate sa krudo sa o mga magamit na krudo kung unsang lugar sa Layo itong lugar. Kaya pasensya kayo.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.